Hello sa inyo lahat. At ito ay babahagi ko ulit sa inyo patungkol sa pagtatanim ng kabuteng saging gamit ang munggo pods. Ito mga munggo pods to na pinakuha ko. Ayan, ang dami oh. Ilang sako rin to. At marami pa ako yung may natira pa doon. <clears throat> Pwede itong pagtaniman. Pwede natin pagtaniman to ng kabuting saging. Napakainam to na gawing substrate. Kung wala kayong makuhanan na dahon at marami kayong ganito, pwede. Ang gawin nyo lamang ay ibabad nyo lang siya ng kalahating araw na may lime. <clears throat> Na may lime. Kalahating araw na may lime. Tapos, after ng kalahating araw ay alisin nyo sa tubig. Tapos, banlawan nyo ng dalawang beses at pwede nyo nang taniman. Kung sa laundry basket, pwede by layer kayo na paglagay nito. At kung sa bed naman ay isa lang, isang bed lang. Tapos budburan doon sa ibabaw niya. Tapos pa-triangle yung kanyang paglagay ng plastic para mayroong space doon sa ibabaw. Doon kayo sa masilong magpatubo, huwag kayo sa tirik ang araw kasi masyadong mainit ang panahon ngayon. Kung tagulan naman ay mag double plastic kayo. So pwede siya. Pwedeng taniman ng kabuting saging. Pwede rin to sa oyster. Ihalo sa protein bags. Ayan. So marami akong pinakuha at stock natin to ng ilang araw. So yan lang, at sana nakakuha kayong idea sa mga nagtatanong kung pwede bang patubuan ay pwede. So mag-upload din ako ng mga video sa susunod na araw pag hindi na ako busy. Ngayon ay medyo busy ako at gumagawa ako ng protein bags at saka binhi. So wait nyo lang o hintay-hintay lang kayo sa mga in-upload ko na patungkol sa pagtatanim. God bless sa inyo lahat.